Yung basura ninyo. Napakarami po, tambak po sa amin. Para na kami mountain sa basura. Yan po.
Marami pa po doon sa loob. Yan oh, hindi ho talaga makahakot yan oh. Yan ang baho. Yan, paano dapat? Inuubos muna itong basura na to. Ang dami po.
Nilalangaw, malangaw po. Oh, ang dami. Langaw. Tambak na, parang ano na. Engineer, maawa naman kayo sa amin. Sana ilipat nyo ng basura o kaya ibahay-bahay na lang po. Wag naman dito sa amin itambak ninyo. Kami inuubot sipot, nagkakasakit na po kami na amoy. Ito namang mga ito. Kahit man lang sana magbigay ng pasampu, 20 yung mga nagtatapon din eh. Pang ano po, pang merienda man lang doon sa naghahakot o naglilinis para sipagin naman po. Ay napakahirap pong basura ninyo. Wala na po ngayong libre. Lahat po magbigay tayo naman kahit at yun naman din pong nagbibigay. Talagang salamat din at nung nakaraan ngayon, may nagbigay po dito 100 pesos por barya. Yun, yung dalawa ditong batang naglilinis, yung pinabili ko ng sako. Wala na po silang pamerienda. Grabe. Wag naman po tayo maging madamot kasi mas maganda yung nakakatulong kaysa tayo ang tinutulungan. Kaya po, hingi naman po kami ng tulong sa inyo. Kasi wala pong maglilinis dito kung walang mag-aasikaso at ma-maintenance din sa basura na ito at sa tabi pa ng bahay namin. Malangaw, mabaho.